On chismis, but it's none of your business.
So, what's up mga Lods? Muli naman nagbabalik ang inyong PBA Cheesemis para nga magbigay ng PBA Updates. Magugulat ang mga Ginebra fans sa papasukin trade ng team. Siya na kaya ang sagot? Pero bago nga natin simulan yan mga Lods, ay shoutout muna tayo sa ating mga Lodi. So shoutout sa iyo, Lods Malyari Macariñas. At shoutout din sa iyo, Lods Adrian Dulay. At para sa mga gustong magpa-shoutout dyan mga Lods, please comment lang sa ating mga videos. Habang busy ang mga fans ngayong holiday season, ay siya na mga bala nitong Ginebra sa paghagilap ng isang big man. Kung sisilipin natin itong team standings, ay may disenteng 4 na panalo at 2 talo itong Ginebra ngayong Commissioner's Cup. Matatandaan natin, hindi naman na ng Ginebra itong Converge sa first half, kung saan tinambakan nila ito ng 17 points. Ngunit pagpasok nga ng second half ay napag-adjust na itong Converge, kung saan nagawa pa nilang manalo kontra Ginebra sa score na 98-91. Dito nga ay mas lumutang kakulangan ng big man nitong Ginebra, kung saan ay nagtala lamang sila ng 36 rebounds. Samantalang nakakuha naman ng 57 rebounds itong Converge. Sa rebound pa lang mga Lods ay talagang dihado na itong Ginebra. Totoo nga sinabi ni Sakuragi,
リバウンドを制する者は。
kaya nga na makaharap nila itong Magnolia ay muling lumutang na naman ang kakulangan nila sa big man. Maswerte na lang talaga at naipasok ni Scottie Thompson ang buzzer beater shot nito. Ngayon pa lang ay talagang damang-dama ng team ang pagtapon kay Christian Standhardinger, kung saan isa ito sa mga sinandalan ng team at makasungkit pa ng dalawang kampyonado. Bukod dito ay napagtala pa si Christian Standhardinger ng isang PBA Best Player of the Conference at isang PBA Finals MVP nang mapunta ito sa Ginebra. Iilan lang yan sa mga awards itong si Bulldozer. May naiwan namang big man itong Ginebra na sina Ben Adamos, Isaac Go ngunit injured at itong si Japeth Aguilar na nagkakaedad na din. Kaya naman ganoon na lang ang kagustuhan nitong Ginebra na makahanap agad ng isang big man. At balita nga natin mga Lods na ito si Poy Erram ang target ng Ginebra, kung saan ay crowd darling ng Ginebra fans. At napapabalitang handang ibigay itong si Maverick Ahanmisi na maganda din naman ang pinakita sa Ginebra.
Ngunit may isang balita pa nga mga lods ang kumakalat na itong si Christian Standhardinger ang maaaring mapunta sa TNT. Let's see na lang mga lods kung matuloy ang trade na ito. At tiyak, magbe-benefit ang mga team nito except sa Terra Firma Dyip na alam naman natin na hindi naman seryoso sa liga. So tingin nyo mga lods, nababagay kaya itong si Poy Erram sa Ginebra? Si Erram na ba ang bagong sasandalan nitong Ginebra? At paano makakaapekto sa liga ang pagtalo ni Christian Standhardinger sa poder nitong MVP? Comment ka lods at ating babasahin yan. So mga lods, hanggang dito lang tayo ah. Maraming salamat! Bye-bye!